Boss, so nandito tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna. Uh, meron tayong gagawin ditong unit na Hyundai Reina, no? So common na common problem sa kanya yung uh, nagiyelo yung mga tubo, no? So ito, uh, ang ginagawa ko dito mga boss, para hindi na tayo magtap ng freon, hindi na tayo magbaklas ng dashboard para lang mapalitan yung uh, thermistor na sinasabi nila, no? So ang ginagawa ko naman, naglalagay ako ng mechanical na thermostat para makatipid yung may-ari at uh, mabigyan ng protection naman yung compressor na hindi agad masisira, no? So para para sa iba na nagsasabi na barado po ito, uh, baka kasi marami na akong nagawang ganito, tapos ang kwento sa akin ng mga customer ay pinapapalitan yung expansion valve at saka dryer kasi daw barado yung system ng aircon, no? Tapos uh, yung iba sinasuggest pa na magpapalinis ng aircon. So dahil ganun nga ang sinasabi, so mapilitan yung si customer o si may-ari ng sasakyan na magpapa-cleaning ng aircon na kahit hindi pa naman dapat lilinisin. Kasi meron po tayong cabin filter, tapos kapag alaga naman sa filter, hindi siya kaagad-agad masisira yung, or hindi kaagad-agad nagdudumi, ano? Ito sir, napacheck ka na sa iba, hindi pa?
Hindi pa rin.
Hindi pa. Okay, kasi yung iba kasi sasabihin ka agad, barado expansion valve.
Oo, yun ang sabi nung nag ano, nag ah, sek ah, opinion lang ako, humingi lang ako ng opinion na ano.
Oo.
Sabi ang ano daw, yung sa thermistor.
Oo.
Yun daw ang papalitan, eh, kako hindi naman, eh.
Ngayon kung magpapalit kasi ng thermistor sir, ah, magbabaklas ng dashboard.
Oo.
So pag nagbaklas ng dashboard, tapon yung freon mo, babaklasin tong lahat ito, baka ma- hindi maibalik sa dating posisyon. Ngayon sir, itong ilalagay ko. Kaya siya nagyayelo, hindi naman sira si thermistor mo eh.
Hmm.
Kasi kung sira si thermistor, hindi gumagana. So, si Hyundai kasi, yung mga makamodelo na sasakyan nila, pagkaakala kasi ng ibang technician, sira si thermistor kasi hindi nag-automatic.
Mm.
Pero hindi po sira yun. Kung sira kasi yun, dapat walang function talaga eh. Ngayon, ang nangyayari, mataas lang talaga yung setting or, di, or hindi ko alam kung bakit hindi nagka-cut off yung aircon.
Mm.
Kaya ang nangyari sa kanya, kahit sobrang lamig na, hindi pa rin nagka-cut off hanggat dumating sa punto, naghihilo yung tubo.
Yes, sir.
Yung tubo na malaki ha, hindi maliit.
Mm.
Kaya lalagyan natin ng ganito para magka-cut off siya at magkaroon tayo ng adjustment dito sa thermostat. Kasi ito sir, hindi ito thermostat adjustment.
Mm.
So lagyan natin ng ganito. Dapat pag naglagay tayo ng ganito, magka-cut off yung compressor mo para hindi dumating sa time na tama, tuloy-tuloy.
Oo. Kasi tuloy-tuloy yung ikot ng ano niya, eh.
Pag tuloy-tuloy yung compressor, pwedeng mabilis masira si compressor kasi walang pahinga.
Oo.
So ikakabit ko muna ito sir, tapos update din natin mamaya pag mag-automatic.
Okey.
So mga boss, i-install ko muna itong thermostat, ano.
Thermostat, sir. Oo.
Ah, thermostat. Para mag-automatic.
Ayan ang mga boss. Opo. Kasi pag hindi mag-automatic yan, magyeyelo talaga.
Tuloy-tuloy ang lamig niya, magyeyelo siya.
Oo. Magyeyelo yung tubo na malaki.
Wala na lalabas sa
Nasaan ang thermostat mo sir?
Sa loob, sir.
Nasa loob.
Oo.
Magkano inabot?
Eh, mababaw lang pag ganun.
Ah.
<laughs> Yung iba naman kasi, palit ng sensor sa loob, tapon freon,
Hmm.
Hmm.
dashboard, labor, so, mahina doon sa'yo, nasa mga four five. Hindi, hindi pa na-solve yung problema mo kasi ganun pa rin yun.
Babalik at babalik pa rin.
Oo.
Sa kanya, ano, four two. Siguro.
<laughs>
Oh, four five din eh. Maganda itong Hyundai kasi yung misis ko, ah, may kotse yun eh, wagon type.
Automatic na siya.
Binenta niya kailan lang.
Hmm.
Hindi nagkakaproblema, mabilis pa. Mabilis ano?
Tsaka matipid sa gas.
Oo, oh, mabilis.
So, okay na sila, no? Nag-automatic na. Ayan mga boss, oh. Nag-automatic na yung compressor ni sir. Antayin natin mabuhay. So, dapat talaga may ganyan mga boss. So, kung nagpalit ng uh, thermistor, pwedeng hindi mag-automatic pa rin. <clears throat> Kasi yung setting niya sobrang taas, ano. Ayan, oh. Buhay na. So, solve natin yung problema ni sir dito sa <clears throat> Cabuyao, Laguna, no? Check natin. So, yan ang setting mo, sir. Iayos ko na lang yung thermostat niya. So, ayan ang mga boss, naka-install na natin yan. So, plug and play na po yan. Ano? Wala tayong ano doon sa connection. At uh, safety po yan yung ginagawa natin ng mga ganyan. Marami tayong nagawang ganyan. So, yung iba hindi ko lang na-upload, no? So, ito yung pinakamabilis na paraan at at nakakatipid tayo pagdating sa Hyundai Reina na para hindi na tayo magbaklas ng dashboard at hindi na tayo magtapon ng freon. Basta uh, yung nag-iilo na problema, itong gagamitin, solve na yung mga boss. Yun lang, thank you.